Alam mo ba na ang kalusugan ng puso, utak, at kasukasuan ay napakahalaga para sa masigla at aktibong buhay? Ipinapakilala ang OMEGALIFE, isang premium omega supplement na puno ng omega-3 fatty acids at essential nutrients para suportahan ang iyong puso, utak, at joints. Tinutulungan nito ang normal na blood circulation, cognitive function, at flexibility ng kasukasuan, kaya mas handa ka sa bawat araw. Perfect sa mga gustong panatilihing malusog ang katawan, alerto ang isip, at flexible ang katawan sa anumang gawain. Huwag palampasin ang OMEGALIFE para sa mas malusog at mas masiglang buhay. Para malaman kung saan mabibili, i-check ang comment sa ibaba para sa link. Paalala, ang produktong ito ay isang food supplement lamang. Hindi ito gamot at hindi dapat gamitin bilang kapalit ng anumang uri ng medisina. Kumonsulta muna sa inyong doktor bago uminom ng kahit anong supplement, lalo na kung ikaw ay buntis, nagpapasuso, o may iniindang karamdaman.